Labrador.
Labrador.
Ito yung pinicture at try kataka ng ito.
Ano? Eh.
Kuha ka sa video ako ba?
Naka-video ka ah.
Oh, ba't nilalabas mo?
Iba na tayo dyan. Ay.
Ayos.
Ayos ah. Woo! Anta ka ni Troy.
Wait. Oo.
May ano ka eh.
Oo.
May malagkit Bayad.
Ano yan? Oo. Iya ka pa eh.
Ah, dito tayo.
Ayan na.
Uy, ibig sabihin mababaw lang yung
Kasi, you know?
Kayo inano kami ano niyo eh.
Ayun ang Cocos Beach!
Tayo
Ayun yung kulay pula.
Malapit na tayo, boys!
You know, not for sale.
Not for sale. Panirap.
Ayan na siya, oh. Cocos Beach.
Halo kayo na.
Nag-aapoy na yung ano ng Cocos dito.
Lumalagablab yan, bro.
Kanina tubig-tubig pa eh.
Take the next right, then your destination will be on the left.
Ah, naka-sunset na.
Pasok mo na rek, Joe.
Umaawit!
Ayan, maganda niya. Ayan, luwag, oh.
You know.
Ah, may court pala.
Meron? Ah, loko.
Let's go!
Pumunta dito para
Pabawas, pabawas!
Pabawas mo na, pabawas. Buko yung ano.
Oh, si Magasang go, si Magasang go.
Okay, okay, okay.
Para, para malakas, para malakas ka bukas.
Naging driver na lang siya buong ano eh.
Ang hirap kasi magpicture dito, nandito si Ben kasama. Ulo, susuntukin kita.
Loko, tsunami yun.
Kanina umaga lang ano yan. Nasa Phoenix Park. Oh? Nandun pa sa... Ayun, sabi kasi mas
Baka alas nuwebe ng umaga.
Loko, irritable mo lahat yun. Next year pa yun.
Ito ko to. Plantea Bolinawa.
Plantea Bolinawa. Bago yun ah. Ngayon ko lang nalaman yun ah.
Ito, Plantea Cocosa.
Asan? Saan?
I'm a motherfucking star.
Asan?
Wala.
Wala na.
Pla- Plantea Cocosa.
Resorta? Koko sa resorta? Asan?
Starfish. Hello ko. Pag nakawak ka ng starfish, mamamatay ka na.
Oh my God!
Ganun na.
Wait, ano na putol kay brother.
Hindi ako lang tutubulit yan.
Ano wari yung kinukuha nyo?
Magiging dalawa pa siya. Starfish.
Dalihan mo ka.
Gumagalaw siya.
Starfish.
Sheesh.
Benta mo sa mga school, limang piso yan.
Mabilis yan.
Mabilis. Ikaw yung magpauso.
Ayun o, ayun yung galamay nyo.
Mabilis lang mawala ng limang piso.
Ah, hermit crab.
Hmm.
Uuwi na kita sa Tarlac. Hello! Ito ah!
Ayun o, gumagalaw to.
Uy! Ay, ah, solid oh.
Starfish!
Solid.
Ay, Dano, totoo pala yan eh.
Ah, gumagalaw oh.
Totoo pala.
Loko, buhay ito. Focus.
Uwi mo na, Clyde.
Nakapokus eh.
Ayun.
<laughs>
Uy, try, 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 try! May logo.
Loko, iba ata yan. Hermit crab ba yan?
Hindi ko alam.
Kuhol yan.
Loko.
Ayun o.
Kuhol yan eh.
Ayun o.
Loko.
Oh!
Loko, ano yan?
<laughs> Oh my God! Oh my God!
Uy! Loko!
<laughs> Ano to?
Loko, pumapalag siya, Ben.
Ano to?
<laughs> Bitawan mo na yan, loko.
Oh my God! <laughs>
Pumapalag siya. Saan si Nate? Nate! Si Nate. Malapit na sa destinasyon. Si Nathan! <laughs> Si Nathan, oh. Mga bossing! Woo!
Ano ba yan, selfie?
Ayun, ayun yung, ayun yung hari ng katangahan no yun. <laughs>
Hapon, boss. Meron po. Mga pinabalik, pinapabalik po namin alas kwatro, hindi bumalik eh.
Loko, wala akong damit.
Nauna po kayo ngayon ah, para sa inyo.
<laughs> Oh, scramble. Ayan, Caleb. Magtra magtrabaho ka. Magpahinga ka. Uma umaayos na. <laughs> Asa si Jerm?
Dapat pala naka-video tayo dito. Putang ina.
Asa si Jerm?
In one hundred meters, turn left onto Patar Road.
Uy! Sarado niyo yung pinto para mabilisan ni Joe.
Take the next left onto Patar Road.
Sarado niyo yung pinto para, yun o.
Loko, ayaw niya gumalaw.
Jam, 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 jam. Baba mo na ako, hindi na. Sama niyo pa ako, no? Pila ka.
Loko, galit na siya, loko.
Pag malapit na siya ng lunch. Naririnig na yung falls, oh. Ano masasabi mo, Nate?
I love Bolinao.
<laughs> You know?
Ano yung may mata ng aso eh. Pang Naruto eh. Oo nga no, Sharingan.
Awa, okay. Parang balik tayo, ah. <laughs> Dat nag, dat nagganto na lang, eh.
Tawag pa. Kala babagalan eh.
Ano na hinanap mo, Leb?
Yung sa beach romance dito, putik, ano, crime. Crime scene.
Crime scene na mo sa falls na eh. Diyan, oh.
Ah, dyan lahat ng pan eh. Libag.
<laughs> Ano, Germ? Oh, Germ, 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 oh. Pose, oh.
Required daw yung best.
fifty pa yun.
Dapat kasama na dun sa binayad natin. Ano kung required pala. Wala akong dadaanan dun.
Pangit ng joke mo. Pangit ng biro.
Pangit ng
Mamamatay ka sa Loko! Pinakakatangan na ginawa niyo sa life. Huwag ka, huwag ka nagbubusit. Huwag ka nagbubusit. Huwag ka nagbubusit.
Hindi lang ako.
Hindi, hindi tatalab yung hindi ka bubusit. Pag, pag namatay ka, di mo na magagawa yun. Pag namatay ka, di ka na makapagbusit eh. Dahil na naghihila-hila mo. Yan, yan yung nangyari. Yan.
Joe, di Joe.
Oh, loko! May soko niya. Ang ganda na mo.
Kaway, kaway, kaway!
Lalim, malalim.
Malalim na.
Ah, nakalalim pa lang ba?
Tatlong floor na to eh.
Lalim mo. May, no, may nauto kayo lang ako.
Tatlong floor, oh.
May tatlong motor sa baba.
Ang video to.
Oh, human drone, human drone.
On the way to Hundred Islands.